Night fishing. Ayan, may mga kasama tayo dito. Ayan sila. Ayun. Tayo sumasama sa corniche.
Assalamualaikum, good evening mga kasama. Nandito tayo ngayon sa dagat, uh, night fishing tayo. Susubukan natin ang maminit na gabi. Ngayon lang natin sinubukan mga kasama. Ayun na, medyo malaki, palaki ang tubig, uh, maalon. Ngayon, inabutan tayo mga kasama ng umaga dyan sa ating pagpi-fishing. Uh, medyo nakaipon naman tayo mga kasama pero hindi ko napakita. Eh, ito pala mga kasama, may kasama din tayo dito na nanaminuit na hanggang umaga din siya, kagaya ko. Okay mga kasama, maraming salamat sa walang sawang pag-subaybay sa aking mga ina-upload na video. Ito mga kasama ay yung first cut natin. Ayan, first cuts natin yan. Ayan, medyo malaki na yung mga kasama kaya hindi natin binitawan. Okay? Second cuts natin mga kasama yan. Parehas lang. May ano na siya sa